So subukan natin ngayon mga idol na buksan. So tingnan niyo mga idol, buksan ko dito. Yung valve dito sa ilalim. Buksan natin. 1, 2, 3, go! Magandang araw sa inyo lahat yan mga idol. Kumusta? Welcome back sa aking channel na naman, NCM MIX Vlog. So ngayon mga idol, dito tayo sa isang paaralan dito sa aming lugar, Elementary School. Elementary po yung paaralan na to. So meron tayong gagawin dito mga idol. Mag-install tayo ng mga gripo sa isang hand wash dito sa paaralan ito mga idol. So bali 10 gripo yung ikakabit natin. At ngayon kasalukuyang kinakat yung lalagyan ng tubo mga idol para sa mga gripo. So kailangan natin ibaon sa semento yung tubo, yung pinaka main line, para hindi siya makita mga idol, para malinis naman tingnan. So ayan, samahan niyo kami mga idol. So ngayon mga idol, ito yung materyales. So habang nagka-cut doon sa babaunan ng tubo para sa mga gripo, dito yung mga materyales, i-assemble natin yung lalagyan ng mga gripo. Bali 10 gripo yun mga idol. So meron tayong hinihanda na dito na bali 8 T na threaded D1, tapos dalawang elbow na threaded pa rin. Magkabilang dulo siya mga idol. Sa gitna gagawa tayo ng T para doon tayo kukuha. Doon natin i-connect yung supply galing sa tangke. Kailangan natin ilagay sa gitna mga idol para mahati yung tubig. Iba kasi mga idol kapag sa isang dulo lang natin idadaan. So yung unang gripo, yun yung pinakamalakas. Yung malalagay doon sa pinakadulo, yun yung mahina. Kaya ang ginagawa natin, ang gagawin natin, kailangan nasa gitna natin ipapasok yung supply para mahati yung pressure mga idol. So ito po yung area dito. Pakita ko ito sa inyo yung tinatabas ngayon. So ito, ayan. So dito banda mga idol. Ayan. Yan po yung ika-cut natin para diyan natin ibaon yung main line para sa mga gripo. So diyan tayo sa gitna, magsi pa baba, dito tayo sa ilalim dadaan. So mamaya na mga idol, so tapos dyan. So ang gagawin natin sa ngayon, i-assemble natin yung mga kakabitan ng gripo.
Ito na mga idol. Ito na yung babaonan natin ng tubo. So hanggang dito. Yan. Hanggang dito sa kabila. Hanggang dito. So diyan. Yung 10 gripo mga idol, kasya na dito. Yan. So mga idol, mamaya na pagkatapos. Ayan mga idol. Dito natin ilalagay yung T. Tapos dito dadaan natin yung supply galing sa tangke. So dito dadaan yung tubo. Ganito mga idol. Ayan. Yan. So ganyan siya. So tapos sa ilalim. Yan. So dyan lang natin yung ano, may butas pa. So ibibend na lang natin dito yung tubo. Tapos pababa dito. So ayan, kailangan natin mag-bend ng tubo mga idol gamit itong ating blowtorch. Ayan na mga idol, andyan na yung abang natin. Ayan o. So ikakabit natin yung ginawa nating tubo para sa gripo. Kabit natin para masukatan yung T mga idol. Kung saan natin putulin. Bali ganito na siya mga idol. Ipapasok pa natin yan mamaya. Pagkatapos natin itong maputulan yung isa. Putulan lang muna natin. Kailangan natin putulin natin ito mga idol. Dito. Yan. Tapos ito. Ayan. Okay. So ngayon, ito muna.
Semua. Isa, isa, isa. Ay, isa. Ay, lubag. So, ano? Tapos itong isa.
Sisimpa na. Ito na yun.
Yan. Okay. Eh, yan ito. Yan. Pasok na mga idol. Ayun mga idol. Pasok na siya. Parang ayaw pumasok yung iba. Ay, ay. Hindi na ito makuha mga idol.
Oh my God.
Yan. Agoy, kagahi. Ayan. Ayan.
Oh no!
Oh, ay, ay. Tilihon ba?
What?
Aha. Okay. Okay. Matay. Pasil-sil gini. Yun. Alright. Okay. Okay. Oh, ha? Uy. Umuulan man. So, ayan na mga idol. Plaster na natin. Yan. Mula dito. Ayan. Hanggang doon mga idol. So, kailangan pa natin ng lagyan ng simento. Papunta doon. Ayan o. Dito. Ayan, hanggang dyan. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, 8, 9 at pang-10 dyan sa dulo. Ayan, sa gitna yung pasok ng tubig mga idol dito. Ayan diyan. Pasok. So sa ilalim. Ayan na siya. Diyan tayo maglagay ng valve. Tapos lagyan din natin ng onion. So ayan mga idol. Yan lang muna. So maglagay pa tayo ng onion dyan. Valve pala. So yan mga idol, no. Tapos na ating nalagyan dyan. So dito sa ilalim. Tapos na rin mga idol. Yan. Yan, meron ng valve. Tapos maglagay tayo ng onion dyan. Baka pag nagsira yung valve na yan, yung onion na lang ito. At saka dito sa kabila, yung tanggalin. At saka threaded yan mga idol. Para pag nasira, twist na lang natin. So yun. Mula dyan hanggang dito, papunta dito pala. Yan. Ito yung mga linya niya mga idol. So ginawa natin, nilagyan natin ng special na linya para lang dito sa, ayan, papunta yan doon mga idol. Dun sa, papunta sa tangke dito. Tapos dito may abang na isang gripo dito. Nag-request yung teacher dito sa room na to. Abangan siya dyan. Isang gripo lang naman para sa kanyang lababo. So dito mga idol, oh. Ito yung dulo ng tubo natin. Tapos dito may nakaano dito na simento. So asa ka na? So papunta tayo dito mga idol. Yan dito. Ayan, dito sa may tangke. Ito yung poste. At nandyan yung tangke sa itaas mga idol. Ayan. So kaya tayo naglinya ng iba. So mayroon ng linya dito. Yan, yung lumang linya niya. Di ono rin, pero hindi tayo pwedeng kumuha dyan. Bakit? Kasi yan yung supply sa mga rooms dito. So maraming rooms dito mga idol. Kapag diyan tayo kukuha tapos sabay silang mag-open ng gripo, siyempre hihina yung ano, hihina yung hand wash natin or yung mga gripo sa loob. Anyway, pag nag-wash, hand wash sila, siguro hindi sila magbukas ng gripo sa loob. Pero mayroong isang dahilan yan mga idol nga bakit talaga maglinya tayo ng iba.
So mayroong linya dito mga idol sa ilalim. Doon sa taas, mayroong hand wash din doon mga idol. At mas maraming gripo doon. Meron yung mga 18 pieces siguro yung gripo doon na nilagay natin. Ito, nung una, nung kinabit nila nung una eh, 30. Bali 30 pieces na gripo yung nilagay doon. Kaso hindi agas yung ibang mga idol niya gripo kasi nga sobrang dami, tapos yung linya maliit lang. Kaya ang ginawa natin, nilagyan din natin ng special na linya doon papunta doon. D1 yung nilagay natin at dito yun sa ilalim at nakakabit yan dito mga idol, itong tubo na to sa aming line. So kaya yon, hindi tayo pwedeng magkabit diyan, hindi tayo pwedeng kumonekta dyan kasi mayroong hand wash din doon mga idol. Ngayon kung ang mangyayari dyan, kapag mag-connect tayo dyan, pag nagsabay sila, siyempre mataas doon mga idol. Tapos dito sa ginawa natin ngayon, mababa. So ang mangyayari, hindi agas yung gripo doon sa taas. So yun yung purpose natin mga idol, para pag nagsabay sila doon at saka dito sa bagong hand wash, doon sa luma at saka bago, ay hindi maapektuhan yung lumang hand wash mga idol. So yun yung purpose natin. So dito, kukonekta natin doon sa taas. Tapos magbutas pa tayo doon mga idol. Okay. Ayun mga idol, dito tayo sa taas. Ayan na. Mahirap mag-video dito. <laughs> Ayan, nasa taas tayo. Ito yung tangke. At ito yung ginawa natin. Ayan. Pasensya na mga idol. Medyo magalaw yung video natin. Ito. Ito yung ginawa nating ibang outlet mga idol. So nagbutas tayo dyan, tapos pinasok natin tong male adapter. Tapos doon sa kabila nito, sa likod nito mga idol, mayroong naka alkontra na female adapter dito sa male adapter. So hindi siya mahuhugot mga idol. Tapos may tiplo na lagyan natin. Napakahigpit naman nito mga idol. So hindi tayo kakabahan na tawag dito, ma pull out ba yung Tagalog pag mabira. So matibay ito mga idol. So ngayon naka-solvent na to. So ready to use na to mga idol. Pwede na itong pasukan ng tubig. Tapos may onion tayo nilagay para in kaso na may mga repair, may mga leaks. Pero for sure walang leak to mga idol. So may onion, tapos elbow na dito. Papunta na doon sa baba.
Ngayon, dyan sa baba, ayan o. Ito yung linya natin. Ayan, sa oh, ayan. Tapos dyan sa baba, mayroon ng ball valve dyan. So nilagay natin ball valve dyan mga idol is yung threaded. Tapos may mga male adapter sa bawat dulo para in kaso pag nasira, madali lang tanggalin mga idol. So yung tubo na yan, papunta na yan doon sa hand wash. So yun, kita-kits na lang tayo doon sa hand wash mga idol kasi mahirap dito eh. Mahirap ang video dito sa taas. Ayan. So kita-kits na lang doon mga idol. So yun mga idol, lagyan natin ng gripo. Lagay na tayo ng gripo dito mga idol para dire-diretso na yung ano natin. Ayan. Last round. Yeah. Okay. Uwa na. Okay. Ito. Ano din eh. Last ball. Ayo, okay ko. Tapos na. Tapos na, lagyan natin ng mga gripo. So, isusunod natin yung simento. Yan o. Yan. So, yan na. May mga gripo na dito. Yan, 10 mga gripo mga idol. Yan. So, yung dulo. So, simula tayong maglagay ng simento dito. Okay. Lagyan natin ng semento para naman matakpan yung ano, yung tubo ba.
Mamaya na mga idol kapag tapos na natin na lagyan ng simento. So yun mga idol, tapos na natin nalagyan ng simento. So subukan natin ngayon mga idol na buksan. So ang gawin natin, open natin lahat. Yan. So ano lang siguro, 1, isang ikot lang. 1, 2. So ayan mga idol, bukas na to. So may valve dito sa ilalim.
Oh no! Huh?
So ayan. So tingnan niyo mga idol, buksan ko dito. May valve dito sa ilalim. Buksan natin. 1, 2, 3. Oh. Ayun. So yun mga idol. Yan. Sabay sila, di ba? Oh, yan yung technique natin mga idol ba? Ayan o. Yan. Sabay na agos yung mga gripo rito. Yun. Successful tayo mga idol. Yan o. Okay. Tingnan nyo. Oh, mula dito hanggang doon sa dulo. <laughs> So, ayan. So, yun lang siguro. Okay. Okay kayo mga idol. Okay na okay. So, close lang muna natin mga idol. Sayang yung tubig.
Yun. So, linisin natin, baka pagalitan tayo ng nagtatrabaho dito ba. Linisin natin ito, mga idol. So, close muna natin. Mga idol. So yun. Tapos na. Meron ng mga gripo dito sa hand wash ng school dito. So ngayon, tapos naman yung pag-install natin ng gripo. So dito na rin magtatapos yung video natin, mga idol. So maraming salamat sa inyong panonood. Paki-share, likes, and subscribe na rin, mga idol. So hanggang dito lang. Hanggang sa muli nating pag-vlog, mga idol. Maraming salamat. Bye-bye. God bless.